Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang love spell. Ngunit itong love spell na ito ay nangangailangan lamang kayo ng baso ng tubig. Unang-una, kailangan nyo ng baso ng tubig. Ngayon, dapat po bago nyo gawin ito, handa kayo. Tanggalin mo lahat ng problema na nasa isipan mo, alisin mo yan lahat. Ngayon, ang gagawin mo, titigan mo yung baso ng tubig, hawakan mo ito. Ngayon, pumikit ka. Ngayon, sa pagpikit mo, ay isipin mo, parang ipinapasa mo lahat ng pagmamahal mo sa taong ito. Itong spell na ito ay upang mas mahalin ka niya lalo. Upang mas lumalim yung pag-iibigan nyo. Kung may kahilingan ka, halimbawa ay hindi mo nararamdaman yung pagmamahal niya, tutulong ito upang mas maging showy siya sa'yo o mas mag, ay ipakita niya yung kanyang pagmamahal sa iyo. Hawakan mo ito at isipin mo yung taong ito. Ibuhos mo, parang hawak mo ito na parang pinapasa mo lahat ng nararamdaman mo para sa taong ito, yung pag-ibig mo para sa taong ito. Sunod, ang sunod mong gagawin ay pipikit ka lamang. Hawakan mo lamang ito. At ang gagawin mo, isipin mo yung imahe ng taong ito, yung mukha niya, at isipin mo na magkasama kayong dalawa at nag-uusap. Ngayon, sabihin mo sa kanya lahat ng gusto mong sabihin o lahat ng nais mong gawin niya sa'yo. Kung gusto mong maging uh, mas ipakita niya sa'yo yung pagmamahal niya, sabihin mo sa kanya. Gusto mong mas mahalin ka niya, sabihin mo sa kanya doon sa iyong isipan na uh, nag-uusap kayong dalawa. Ngayon, ang gagawin mo, kapag katapos mo nang sabihin lahat, iimahe mo na yung uh, taong ito o yung taong sinasabihan mo o pinaggagawan mo ng spell na ito ay aalis na. Dapat nakaupo ka lang doon at siya lamang yung aalis. Kapag nakita mo yung iyong sarili na umalis doon sa uh, iyong isipan o sa iyong imahe, hindi gagana ang spell na ito o mayroong mali. Mayroong maling ginagawa ang lalaking ito sa iyo o mayroong maling nangyayari sa inyong relasyon. Ngayon, ang gagawin mo kapag nangyari yon, uh, ikalma mo ang iyong sarili. Maaari mong ipagpatuloy ang spell na ito o maaari rin namang itapon mo na agad yung tubig dito at umulit ka. Ngunit dito, sabihin mo sa kanya na Nais kong ayusin ang ating relasyon at nais kong mas uh, makipag-cooperate uh, ka sa akin, umayos ka rin sa ating relasyon at uh, magtagal yung ating relasyon. Maaaring yon ang iyong gawin. Sunod, ang gagawin mo, ang gagawin mo ay ito, ididilig mo ito. Dapat ay sa buhay na halaman, mas maganda kung puno yung pagdidiligan mo. Yun. At pagkatapos nun, ang gagawin mo ay uh, tapos na yon. Ang gagawin mo, wag mo masyadong pagkaisipin yung spell. Wag na wag mo masyadong pagkaisipin yung spell. At ang susunod na gagawin mo, kakausapin mo yung taong ito, ipapakita mo sa taong ito kung gaano mo siya kamahal. Sasabihin, maaaring sabihin mo lamang sa kanya at makikita mo kung paano siya uh, mag-give back sa'yo o kung paano siya magre-respond sa iyo. Na kung dati ay parang wala-wala lang, makikita mo kaagad-agad yung pagbabago. Ito, yung tubig dito, hindi lamang naman uh, ma, uh, ididilig lamang ang maaaring gawin. Maaari nyo rin itong gamitin pa sa ibang spell. At maaari nyo rin itong inumin dahil wala naman tayong inilagay dito. Ito ay gagawin tuwing uh, Miyerkules at tuwing uh, Biyernes. Sana ay nakatulong sa inyo ang spell na ito. Uh, kung mayroon pa kayong katanungan, huwag nyo kaming uh, kalimutang uh, kausapin o i-message sa Pinays at Love na may tuldok. Uh, sana po ay nakatulong ito sa inyo. Ito po ang oras po kung kailan ito gagawin ay gabi po bago po tayo matulog.